Ayun, sa labas kayo kakain. Dylan, sa labas. May papalitan na natin yung ating ano, ating range hood. Yan. Tapos mag-iisip kami ng kulay, pipinturahan namin to bago. Tignan nyo naman, oh, oh. Mga oil. Kaya yun.
Gusto mo malamig? Dali, ano mo nga yung ano?
Bili tayo ng ano.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yan. Simula nung tinayo yata tong bahay, hindi na, nineteen seventies din yata tong range hood na to eh. <laughs>
Malamang. Ano ba kinabit yung nito?
Ano kaya magandang ano, kulay ng cabinet yan? Papalit tayo ng kulay.
Gold. Gold, gold na lang.
Gold, no? Yun, yung ano niya. Ito hindi ko pwedeng ano eh, i-D I Y kasi kuryente to eh.
Tara, go na, Dave. Kain na.
<laughs> Oh, doon na.
Jake, go na, Jake.
Oh, doon na kayo sa labas. Ano, kain din.
Oh, buti di sa ito.
Uy. Sa Pilipinas, bebenta mo pa to, no?
Oh, hindi.
Tatansuin to. Masama na.
Nasaan yung box?
Papers ba yan?
Yun, nandito pala sa labas. Paper insulator.
Ah, paper. Sa tingin mo, nineteen seventies yan, no?
Malamang. Ano bang year ito pinanatin?
nineteen seventy-six tong bahay. Ito hindi ko alam kasi. Hindi natin pwedeng pakialaman to. <laughs> Assist-assist lang. Pero yung wire dati, nung unang panahon, mas matibay ngayon, no? Parang mas makapal yan.
Dati, aluminum ang ginagamit nila.
Ah, aluminum.
Dito, ayaw ko na sa atin.
Sa atin kasi, pat-, panipis na ng panipis yung wire, eh, no? <laughs> Kailangan mahal yung bili mo talaga, eh.
Yan, ano na.
Yun, bubunot.
Asan yung din? Bala na lang.
Bubunutin na natin. Yun lang. Nalobat.
Buti na lang, dalawang bata. Nakadikit yata siya. Parang naka-screw pa siya sa gilid, no? Sa dingding. O dumikit lang sa pintura, Bert. Tingnan. <laughs> Tingnan na. Itong kabi mo lang.
Tingnan mo lalaglag. Lock mo dito ha.
Okay, sige. Mm-mm, nakadikit nga. Oh. May nag-message nga sa akin dati. Pinapaganda mo yung bahay, siguro bebenta mo na yan. <laughs> Ibebenta daw eh. <laughs> Yun. Ito nyo naman. Doon lang siya pinadaan, no?
Mm. May kasi sa babaw. Ngayon, saan natin padadaanin?
<laughs>
Lawan ito eh.
Oh, parang lawan ito eh, no?
Lambot niyan.
Yung cabinet na ganito, pag papalitan mo to, Diyos ko. Yung sa baba nga lang, magkano na yung bili natin?
Isang libo na higit na.
Isang libo na yung ano, ilang piraso lang yun, di ba?
Dalawa, tatlo.
E paano tong ganito? Papalibutan mo to. Pero meron yata na ano eh, nauuso yung, eto lang yung papalitan mo.
Meron.
Yung takip lang, no?
Tapos pipintura mo.
Bib- Oo, bibigyan mo na lang yung sukat o kaya ano. Para maging modern lang yung ano.
Or linisin mo maigi, pintura mo bago.
Oo. Oo, mag-iisip kami ng bagong kulay nito. Yun, no? Tinatanggal pala yun. Ito ang hindi natin kailangan iwala. Kasi pagka gusto natin na may butas papunta doon, yun. Kaya ang gagawin namin, yun lang muna ang gagamitin namin vent, yung pahaba na yun. Hindi muna kami magbubutas. Kaya ito ang kailangan hindi mawala.
Sige, itaas mo.
Yes, no. Tapos kung hatiin mo dyan sa tabi, ibabaw.
Paano? Ganito?
Yung distance, ito sa gilid, gilid, sa sa kabilang gilid.
Ah, okay.
Hatiin mo.
Ay. <laughs> Oh.
Sukatin mo eh. One and one fourth.
One and...
One fourth.
Oh. One and one. One seven itong isa. Yan.
Kukumpara sa diferensya ko ano.
One seven. One six. Six. Oh, yan. Okay.
Mamarkahan ko. Ay, mahirapan ko yan. Kaya mo na hawakan ganyan, babaranahin ko na.
Oo, sige.
Sige, hawakan mo lang.
Nakadiin na ito eh. Nakatulak.
Sige, kunin ko yung screw. Wala pala tayong positive ano.
Oh, meron niya kanina binunot ko.
Negative yun eh. Ayun, ano.
Mm.
Diretso na. Okay na mas makita na. Kasi nakaupo ka na dun sa pagitan ng ano.
Mm.
Hindi natin mababago yun eh.
Ayos.
Di kasya to.
<laughs> Hindi kasya.
Hindi abot.
Kailangan ng ano, manual. Yan, dito tayo sa tutorial ng ano, kuryente. Parang pagdidikitin mo lang, Bert, black sa black, green.
Mm, that's what.
Eh, ang problema, black white lang yun eh.
Yeah. Black and white lang.
Ito lang, yung green, ground yan.
Ground. I-attach mo na sa body.
Hmm. Ayan, tapos didikit mo lang dito. Pero ayokong subukan eh. <laughs> Delicates.
Kukunat ng mga balat ng wire dito.
O, yung, yun yung luma, di ba? O, yung bago na yan.
Bago na.
Kunat nga.
Alam ko na.
Yun.
Hindi na natin puputulin yung wire.
Medyo mabusisi ito.
Hindi na natin attach yung ground.
Yan ang wag na wag mo hawakan.
Pwede na hawakan basta insulated ka. Pero maniguro ka na.
Maniguro, no?
Either patayin mo o hawakan mag ano, naka-insulate ka.
Naka-insulate ka na. Naka-chinelas ka. Ayan. Ibig sabihin successful na buhay eh. Naka-on pala eh. <laughs>
Alive.
Oo, buhay na.
Walang selector.
Wala, yun lang.
Single speed lang.
Oo. Oo, no, single speed lang, no? Hindi katulad sa baba. Mas mahal yata yung nabili ko sa baba. Kasi tatlo yun eh.
Hmm.
Tatlo yung bilis. Yan, kabit na.
Ayan, tapos pupunasan na lang.
Ito na sa
Ayos na. Grocery tayo. Pambulalo lang sana bibiliin ko pero <laughs> ang daming naisip kasi yun, marami rin kulang sa bahay eh. Kaya minessage ko na sila ani. Umuulan-ulan kasi ngayon kaya masarap magbulalo. Meron kaming biniling ribs eh. May nahanap ako dito yung ano, mixed veggies para pang sing, ano, sinangag yan. Minsan kasi nirarambol, ayun no, nirarambol nila to eh. Para ano, alam mo yun, strategy. Para iikot ka, di ba? Pagka the more na umikot ka, may makikita kang ibang mga produkto, di ba? Kaya yun. Ito na lang. Maliit lang. Mixed veggie. Vegetables. Ayan o. Sale ng bigas, twenty-nine ninety-nine. ten dollars matitipid mo. Eh may discount pa tayong ten percent. Kaya okay, di ba? Ayan. Bili na lang tayo ng bear post ni Dylan. Tapos uwi na tayo. Maulan ngayon, maulan. Uy, favorite oh, pag nagro-road trip oh. Pag road trip lang. Ayun oh, tingnan nyo yung sale oh. twenty-nine eighty-eight. Dating thirty-nine ninety-nine, di ba? May discount kang mga ten dollars. Pag hindi naka-sale, tingnan nyo to, thirty-five ninety-nine, no? Yung isang variety, no? Kaya, yun. Eh, alam ko pag nagsisale kasi, yung bago siya mag-sale, nalalaman ko kaagad kasi <laughs> kami yung nagbababa niyan eh. Kami nagpo-forklift, kaya yun. May tip ba? May tip. Yun, nabili ko ng lahat, kaya uwi na tayo. Ay, may kukwento ko sa inyo mamaya. Pagdating sa sasakyan, nakakalungkot. Kasi ano, yung ano, sakto, yung pag, pag ano, paglabas ko kanina galing trabaho, nagre-ring yung telepono ko. Tapos yun, kukwento ko sa inyo. Nakakaano, nakaka, ano ba to, nakakalungkot. Pero wala eh, ganun talaga eh. Mamaya, mamaya, kwento natin pagka tapos natin magbayad at nailagay na natin sa sasakyan yung mga pinamili natin.
Yon. Huh. Lagi ko nakakalimutan yung ano. Yung ano ba yun? Yung grocery bag namin na iwan ko dito sa ano. Sa sasakyan. Ayan. Ito yun, no? Pa, gloomy. Tapos umuulan-ulan. Pagka ganyan, simula na ng fall. Fall. Ayan, fall. <laughs> Ay. Ano ba yung pagkukwentuhan natin? Ayun. Ay, yun nga pala yung kanina yung sinasabi ko. Tapos, yung tumawag sa akin. Kasi, medyo ano, malungkot, di ba? Pabago-bago yung ano, yung ano ba to? Yung rules ngayon, yung T F W, hindi na makakapag-renew ng LMIA hanggang September ano na lang. Yun, tignan nyo sa C I C dot G C dot C A. Ang dami, ang daming pagbabago. Tapos may nabalita pa na seventy thousand ang pau-, pauuwiin. Kasi nga hindi na makapag-renew ng LMIA, ng open work, ng permit, yung ganon, yung mga T F W. Tapos yung mga student. Yun, marami, marami, marami. Ang gulo. Ang gulo ngayon. Hindi naman magulo. Yung kumbaga parang iba-iba. Kada ano ah, kada linggo o kada every other day, may mga development na nangyayari. Katulad ngayon, ah, di ba yung mga, ano mo to, yung mga visitors, di ba pwede sila magtrabaho until twenty twenty-five? Ngayon, may lumabas na balita. Siguro pag napanood nyo to, matagal na eh. Ah, <laughs> hindi na yung latest. Pero ngayon, ngayong araw na to, nilabas yung balita na bawal nang magtrabaho yung mga visitors visa. Di ba ginawa yun dati noong twenty twenty, nung pandemic, para yun nga makatulong sa mga na-stranded dito sa Canada na kumita sila. Tapos ganon, basta visitor visa. Kailangan twenty twenty-five ba yun? May expire yung sinabi nila. Pero ngayon, epic, effect. Pero ngayon, effective immediately. Di ibig sabihin, grabe, di ba? Kumbaga, inasnap talaga, kaya nila magpalit. Yung rules na binigay nila, kayang-kaya nila kagad bawiin. O yung gusto nilang dati na mangyari, eh ngayon, babaw-, babawiin kagad nila, inasnap. Kaya yun, yung tumawag sa atin, yung nalulungkot, nagsisisi. Nagsisisi bakit pa pumunta ng Canada. Kumbaga marami silang nasacrifice. Ang dami. Mag-asawa sila.
Tapos kasama yung mga anak nila. Hindi nila alam ngayon kung ano yung magiging status nila. Kaya yun, parang sabi niya, Mark, nagsisi, parang nagsisisi sila na bakit pa daw sila nag-Canada. Sabi ko, hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanila kasi parang, alam mo yun, down na down. Pero sabi ko, may pag-asa pa naman eh. Meron pa, meron pa naman mga pag-asa. Meron pa na. May mga paraan pa para makakuha ng papel. Kaya sabi ko, i-explore nyo lang, i-explore nyo lang. Kasi sa dami daw ng mga balitang dumadating at nangyayari at binabalita, eh, parang nagsisisi na sila. Kumbaga, syempre ikaw, wala kang status dito, di ba? Kumbaga, temporary ka lang, di ba? Syempre, napakasakit noon. Iniisip mo yung asawa mo, iniisip mo yung anak mo, kung ano na ba mangyayari, paano pag bumalik kami ng Pilipinas, yung ganon. Kaya sabi ko, huwag kang magsisi. Sabi ko ganon, huwag mong pagsisihan na ano, itong Canada. Marami pa, may paraan pa. Huwag mawalan ng pag-asa. Hanggat nandito ka sa Canada, may paraan pa. Kaya huwag, yung mga nandyan, yung mga kayo, yan, yung mga nandito sa Canada, marami, ma-, gawa pa ng paraan. Meron pa yan, meron pa. Huwag nyong ano, huwag kayong magpanghinaan ng loob. Ayun, huwag kayong magsisisi na ano, kaya yan, kaya yan. Kaya nyo yan, <laughs> kaya. Huwag nyong ano, huwag kayong, ano ba to, mag-isip ng ano, ah, talagang wala na, gano'n. May mga paraan pa. Yun, explore nyo lang. Tapos magtanong-tanong, yun, gano'n. Kaya yun. Nakakalungkot lang, no? Nakakalungkot yung balita. Kasi grabe, every, ah, parang kada ano, development, grabe. Ang daming balita, ang daming pinilalabas na ano, rules ng gobyerno. Kaya yun, malapit na kasing eleksyon eh. Ayun. Kasi nga ito yung nagsimula yan nung ano, itong summer, no? Kumbaga lalong, hindi, hindi naman nagsimula, kumbaga lalong uminit kasi nagreklamo yung mga Canadian, mga, yung mga, di ba yung mga ano nila, mga kabataan, di ba kailangan makapag-summer job? Eh hindi nakapag-summer job kasi nga walang trabaho. Kumbaga walang ma-applyan. Kaya yun, lalong, ano mo yun, lalong tumindi yung, yung galit nila na bakit ganun, wala na kaming trabaho, ganyan, yung mga ganun. Kasi nga nakuha na ng T F W, nakuha na ng student, kaya ganun. Yun, nakakalungkot lang. Kaya, pero huwag kayong mawawalan ng pag-asa hanggat nandito kayo sa Canada. Hanggat nandito kayo sa loob ng Canada, maraming paraan. Gawa lang ng paraan. Kaya yun, uwi na tayo. Kaya mo yan, kaya mo yan.